Nako.
Oh, Jackie Lo. Upo.
Gandang umaga po.
Upo. Upo, iha.
Eh, eto nung papeles nung jeep.
Aber, aber, aber. Eh, Jackie Lou, eh, siguro naman eh, hindi ko pwede bayarin kasi laki ng ihinulog mo sa akin, ha? May depreciation na yan. May depreciation. Tandaan mo, katakot-takot mo nang ginamit yan, ha? At saka kumita ka na, iha, ha? <laughs> Ay, siguro lagay natin mga 20%. Bawasan ko doon sa jeep, ha? 20% lang.
Eh di, sige ho, kayo hong bahala. Kung yun lang hong dapat mapunta sa akin eh, di sige ho. Kailangan ko lang ho kasi pamasahe ho naming magkapatid. Eh,
Aha! Bueno, iha, bukas na bukas, handa ang cheque mo. Kunin mo rito, ibibigay ko sa'yo.
salamat ho.
Huwag kang mag-alala, alagaan ko yun.
Oho, salamat ho.
Ay, teka, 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 teka. Iiwan mo yung jeep, ha? Ngayon, ha? Iiwan mo na dyan, ha?
Oho, salamat ho.
Ah. <laughs> O, sige, ha? <laughs> Ah. Mhm. Mm. Mhm.
Paano? Iwanan muna kita dito, ha? Bibili na lang kita ulit pag nakuha na namin yung mana namin. Huwag kang makikipagbungguan, ha? Sige.
Magandang umaga.
Ah, magandang umaga naman.
Meron ho kami rito rin ako. Mga lumang damit.
Ah,
Tingnan ninyo at baka sakaling magustuhan ninyo.
sige.
Oh.
Oh. Ay,
Ay?
Dad naman.
ano?
Eh, hindi ho.
Hindi kami bibili niyan.
Hindi ho kasali. Napasabit lang ho sa mga ibang
Second hand.
Ah, ganon.
damit.
Walang iya! Ka dito! Walang iya ka! Walang iya! Ben! Ben, si Salvi nasaan?
Hanapin mo na lang sa kwarto.
Walang iya ka!
Papuin kita! Tatakas ka, no, ha?
Walang hiya ka!
Tama na! Tama na!
Sandali lang, kabayan. Teka muna. Hindi ba ikaw yung walang dolar? Oo. May dollar ka na ngayon? Meron. Asan?
Ano?
Hindi na ako lalaban ka pa? Yung pera na mo, bayaran mo na.
Oh, ito pa. Salve! Salve! Salve, ikaw ba yan? Oo! Oo. Sino ka? Sino ka? Sino siya? Ah! Sino siya? Kalaban! Kalaban!
Diba? Oo. Ready, man?
Hello?
Hindi niyo pala ako. Gun! Gun! Tama na! Tama na!
Walang iyak!
Tama na!
Ay! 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 Big!
Tama na! Kapitan de Leon yan!
Kalbo pa pala!
Tama na!
Nahuli Balik mo ko doon!
na nga eh.
Bruha ka! Walang... Ayan! Ayan! Ayan!
Tao po! Tao po!
May kalaban!
Kalaban? Saan nandun? Saan nandun?
May kalaban!
Saan doon? Okay lang yan.
Magandang araw.
Kayo, ha? Kaya ka babae ka, nagsama ka pa, ha?
Balae,
Gagawin ko yung tatay. Ayo!
Hoy! Lolo!
Hoy!
Balae, nagsasabi na kami.
Bitiwan mo ko! Mga hayop kayo!
Salve! Sandali lang ho! Balae! Magpapaliwanag ho ako. Sandali ho! Ako naman. Sandali ho! Pwede ho ba? Lolo! Kaya nga ho kami nagpunta ngayon dito ay upang asikasuhin na ho yung pagpapakasal ng mga bata.
Eh, totoo ho yung sinasabi nila, Lola, Lolo. Nagkakaunawaan na ho kami ni Carding.
Lo, kami ho ang nagpapunta sa kanila dito para hingi ng inyong permiso.
Ay!
Opo, Kasal ang mga bata.
Lola naman! Lola!
Naku naman, Balae. Patawarin mo na naman kami, Balae. O kaya nga kami nandito para pag-usapan ang tungkol sa kasal ng mga bata eh. Hindi ba, sweet?
Oo nga naman.
Ibig mo sabihin kakasal ni Salve tsaka si Carding?
Opo, Lolo. Kami siya magpapakasal na rin.
Ano? Pati ikaw na, Bentane!
Wala naman.
Nakamura ka! Buy one, take one!
Lola! Cute, cute.
<laughs>
Inaalis ko lamang ay mga walang Lalo na yung Hong Kong, lahat-lahat na! Sama mo na pati Yuki Lily. At dahil dyan, nakakatulong pa kami sa anti-population campaign ng gobyerno. At bahagi rin yan ang igagawad ko sa'yo. <laughs>
Buhay ito, oh. Marunong ka ba magmaneho? Sinira mo ba yung kotse ko?
Ay!
Ano ba? Bilisan mo! Teka, teka. Siguro, alam mo kung ano nangyari. Siguro hindi ka naligo kaya nag-overheat.
Sobra naman kayo magsalita para kayong loko-loko.
Hoy, tatay ko yan.
Tatay mo? Bastos?
Bilis, tulungan natin.
Paano ang asawa ko, Tay?
Oh!
Tay, paano ang asawa ko? Aandar pa ba yan?
Oo! Paano ba to?
Ewan ko.
Man! Ready? Survival!
Huh?
Bilis!
Tay, ano ba yan? Bilisan nyo!
Ano ba yan?
Malapit na! Malapit na!
Tapos na ba?
Please, release me. Let me go.
You'll go and go until you're gone!
Diego, please give him another chance.
Chan, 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 chan!
Yan, sige! Yan!
Uy! Ay, sige!
Ano?
Ayan na!
Ano? Uy!